Hindi daw kailangan mag-confess sa pare kasi pare naman daw yun, humans naman daw. So, kailangan diretso na doon kay Lord mag-confess. So, ano po yung stand niyo po doon?
Okay, bigay ko yan kay Brother Junri ang pagsagot. Brother Junri, ang tanong ng ating bisita ngayon from Messenger Room, ang sabi niya, tanong daw ng Born Again, kung bakit na tayo nagkukumpisal sa pare, eh mga pare, makasalanan din yon. Brother Junri, pakisagot ang kanyang tanong.
Yes, analogically speaking, sister, no? <clears throat> Alam natin yung, ano yung silhig sa Tagalog, bro? Walis.
Walis.
Alam natin na yung walis marumi yon. Pero sa ayaw natin sa hindi, ginagamit natin yun pagtanggal din ng dumi. Tama ba, sister?
Opo.
So in the same manner, yes, no? Dahil nga sa sila ay tao lang din, makasalanan sila because there's no perfect in here, no? So, yes, pero hindi mawawala, no, sa realidad na although sila ay makasalanan, binigyan sila ng kapangyarihan ng Diyos na makapagpatawad ng kasalanan. At babasahin natin, no, yung talata ng Biblia para may batayan tayo, no? Pakibasa, Bro Jando, yung Juan 20, 21 hanggang 23, Bro Jando.
Muling sinabi ni Jesus sa kanila, "Sumainyo ang kapayapaan. Kung paanong sinugo ako ng Ama, kayo ay isinusugo ko rin." So sa unang verse, si Kristo sinugo ng Ama, so ang mga alagad sinugo niya rin. Pagkasabi niya nito, hiningahan niya sila at sinabi, "Tanggapin ninyo ang banal na Espiritu. Kung patatawarin ninyo ang kasalanan ng isang tao, pinatawad na siya ng Diyos. At kung hindi nyo patatawarin ang kanyang kasalanan, hindi rin siya pinatawad ng Diyos.
Yun. So napakalinaw dyan, sister, na Diyos mismo ang nagbigay ng authority. Kung sasabihin nila, makasalanan ang mga pare kaya walang karapatan magpatawad ng kasalanan, abay, mas higit pa sila sa Diyos. No, kasi ang Diyos na mismo ang nagsabi, kung patatawarin niyo ang kasalanan ng isang tao, pinatawad na siya ng Diyos. At kung hindi niyo patatawarin ang kanyang kasalanan, hindi rin siya pinatawad. Kaya sa ikalawang tanong kung bakit kailangan nating mag-confess, dahil sa ikalawang line na sinabi ng Panginoon Jesucristo, kung hindi niyo patatawarin ang kanyang kasalanan. Ibig sabihin, kung hindi ka lalapit ng pare at hindi ka patatawarin ng pare dahil sa iyong nagawang kasalanan, hindi ka patatawarin ng Diyos sa langit. Ano ang tendency kapag hindi ka napatawad? Ay delikado, no? Kasi ang ayon sa 21:27, bro Jando, ng Revelation,
Okay, sabi naman sa Pahayag 21:27, ang sabi naman ay ganito. Pero hindi makakapasok doon ang anumang bagay na marumi sa paningin ng Diyos. Ang mga gumagawa ng mga bagay na nakakahiya at ang mga sinungaling. Ang mga makakapasok lang doon ay ang mga tao nakasulat ang pangalan sa aklat ng tupa na listahan ng mga taong binigyan ng buhay na walang hanggan.
Yeah, well, di ka makakapasok sa langit, sister, kapag may kasalanan ka. No, sabi ni San Juan, ang makakapasok lang daw doon ay yung mga pangalan ay ang nakasulat sa aklat ng Panginoon. <clears throat> No? Eh, kung babasahin mo yan sa Exodo, yung mga nakasulat na pangalan, yun yung mga hindi nagkasala. O, kung hindi ka napatawad, ibig sabihin, hindi ka pwede sa langit kasi hindi ka napatawad ng pare dito. Sabi ng Panginoong Jesucristo, kung hindi ninyo patatawarin ang kanilang kasalanan, hindi rin sila patatawarin ng Diyos. Kaya ang katuruan ng Katoliko, sister, ay talagang biblical, no? At isa pa pala, about doon sa sinabi mo na bakit hindi na lang direkta sa Diyos, pwede naman. Gumagawa din naman tayo ng direct to God, di ba? Habang tayo ay kahit saan tayo napunta, na walang pari, nagda-direct to God naman tayo eh. Pero meron kasi yung ano rin consequence, sister, no, kung pakikinggan ka ba. Kasi ayon sa Kawikaan 15:29, Bro Jando.
Okay, Kawikaan 15:29. Ang sabi ay ganito. Pinapakinggan ng Panginoon ang daing ng matuwid, ngunit ang panawagan ng masama ay hindi dinirinig.
So hindi dinirinig ni Yahweh ang panawagan ng mga masasama. <laughs> Tapos ang pinapakinggan naman ni Yahweh ang mga daing natin. Kung matuwid tayo, ibig sabihin, kung wala tayo sa estado ng kasalanan. Kaya napaka-importante, sister, ang pangungumpisal sa pari dahil yun ang utos ng Panginoong Jesucristo. Kung hindi niyo patatawarin ang isang tao, hindi rin siya patatawarin sa langit, sister.
Brother Jando.
Okay.
Okay, Brother Tata?
Maraming salamat.
May dagdag si Brother Tata?
Ay, tama naman yung, okay na yung ano ni Brother Junde. Tapat naman yung sagot ni Brother Junde. Pero bigyan lang natin ng share lang po konti dahil yung nagtanong, yung kadiskusyon niya isang born again. Isa lang sa batayan, para aware po tayo. Paki-access, paki-ano lang Brother Jandong isang batayan nilang Marcos 2:7.
Okay, so dito naman tayo sa Marcos 2:7 na paborito nilang gamitin. Ang sabi sa Marcos 2:7, ganito. Bakit siya nagsasalita ng ganoon? Nilalapastangan niya ang Diyos. Hindi ba't ang Diyos lamang ang makakapagpatawad ng kasalanan?
So, ang Diyos lamang ang makapatawad ng kasalanan. Pangalawang gamitin lang yung Unang Juan 1:9, Brother Jando.
Unang Juan 1:9.
Kung bago natin i-reconcile.
Subalit kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, patatawarin tayo ng Diyos sa mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasalanan sapagkat siya'y tapat at matuwid.
So, mag-conclude sila. So, sa Diyos pala tayo magkumpisal, hindi sa pare, dahil ang pare is tao lamang. So, kung tingnan natin, kapatid, yung Marcos 2:7, ang nagsalita noon sa naturang panahon ay ang mga Pariseo na kaaway po ng ating Panginoon Jesus. Sino ba ang nagsalita yon nga nilapastangan niya ang Diyos dahil nagpatawad siya ng kasalanan? Ang mga Pariseo, at ang sinabihan nila, renites nila, ang ating Panginoon Jesus nga nagpatawad ng kasalanan na nakita ng mga Pariseo. Pero ang tanong, ano po ba ang sagot ng ating Panginoon Jesus na mayon ang ating sinunod sa Marcos 2, yes, Brother Jando, yon ang sagot ng ating Panginoon Jesus.
Walang ano, walang
Walang voice.
Marcos 2:10.
Naka-mute po kayo.
Walang audio ni Brother Jando.
Naka-mute po.
Ay, pinatay ko muna yung microphone ko dahil may maingay sa palibot ko rito.
Marcos 2:10 ang sagot ni sa ating Panginoon Jesus dahil ang krinitis nila dyan, ang ating Panginoon Jesus kada kita sa ng mga Pariseo ng ating Panginoon Jesus ay nagpatawad ng kasalanan. Ang sagot ng ating Panginoon Jesus sa versikulo 10. Walang audio si Brother Jando.
Ayan na, brother, dahil maingay sa paligid ko rito, brother.
Bro Junri.
Ayun na. So, kung tingnan natin, ay sumagot ang ating Panginoon Jesus na
Anong ano to, bro? Ta? Ako na lang magbabasa, bro. Ta. Anong ano yon?
okay, pakibasa dahil cellphone lang yung gamit ko. Medyo
Anong talata yung bro? Ta?
Marcos 2:10.
Marcos 2:10, sige. No, Marcos 2:10. Oh, kini ang ito ang ating mababasa, no? Uy, wait, hindi pa pala nakaload.
Mateo.
Wait lang ha. Okay, yan. So, ito ang ating mababasa. Datapwat upang malaman ninyo na ang anak ng tao ay may kapamahalaan sa lupa na magpatawad ng mga kasalanan, sinabi niya sa lumpo,
Okay, so malinaw na ang sagot ng ating Panginoon Jesus na ang anak ng tao ay may karapatan na magpapatawad ng kasalanan dito sa sanlibutan. Malinaw. So ang kapangyarihan ng magpapatawad ng anak ng tao, walang iba ang ating Panginoon Jesus. Yung karapatan niya, kapangyarihan na magpapatawad ng kasalanan, yun ang binigay niya sa mga apostol sa panahon na siya ay muling nabuhay. Yung ginamit kanina ni Brother John Dre sa 1:20, 21 hanggang 23 na binigyan ng authority ang mga apostol na papatawad ng kasalanan. Kung tingnan natin yung 12, 11 apostol dahil wala na si Judas, ay makasalanan yung mga apostoles, di ba? Pero binigyan niya ang kapangyarihan ng magkapapatawad ng kasalanan. So ang kapangyarihan ng ating Jesus na magpapatawad ng kasalanan bilang anak ng tao ay ibinigay niya sa kanyang mga apostol, mga alagad. O, malinaw naman yung mga alagad, nagpatawad sila mga kasalanan sa Gawa 19, 18 hanggang 19. So, yun mga kapatid, at saka bakit ang yung mga born again ay hindi sila magkumpisal ng pare dahil wala po silang pare dahil Ecclesiastes 5:6, pag magkasala tayo ay ating ikumpisal sa pare ng Diyos. Hindi sila walang pare. Dito tayo sa Juan na 1 John chapter 1 verse 9. Kung tingnan natin ang Greek, dahil yung Common Bible o today's English version o Good News Bible, asa nga kung magkasala tayo ating ipahayag sa Diyos mismo. Pero kung tingnan natin ang Greek <clears throat> in which the New Testament was written, ang mabasa natin, wala ng Diyos. Dinagdagan na lang yon sa Good News Bible. Kung ating basahin ang Greek, ang edretso na lang natin sa English ha, pero aron para hindi na tayo matagalan. Basta wala. Ang translation mula sa Greek sa English ating basahin. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins. So wala nang Diyos sa Greek. Oh. Mian homogemin tas hamartias himon pastos istin kay dikaios. So wala nang Diyos na babasa, pero sa Greek, pero sa Common Bible, yung salin na Common Bible ay tumulong yun na ang mga grupo ng Protestante, yun ang tinatawag na Common Bible, pero ang nag-alagay ng ano, yung imprimatur, ang ating pa rin Cardinal, Cardinal Sin, Cardinal Salis, dahil wala sa karapatan na magpirma sa imprimatur. So yun, pero Case to case basis, sabi ni Brother John Ray, may pagkakataon nga direct to God tayo. Pero kahit na sa Lumang Tipan, sa Esdras 10:11, direct to God sila. Pero kung basahin natin ang 2 Samuel 12:13 hanggang 14, si David nagkumpisal kang Nathan at si Nathan ang nagbigay ng absolution. Hindi naman siya tinanggihan ni Nathan. Diba? Hindi naman nagsabi sa Nathan, direct kayo sa Diyos dahil tao lang po ako. Hindi. Ang nagbigay ng absolution ni David, si Nathan, at ang ipahayag ni David ang kanyang kasalanan kang Nathan. So, malinaw na malinaw, brother and sister, na ang sakramento ng kumpisal o sacrament of confession, wala yon sa iba't ibang relihiyon o sulpot. Kahit yung Pilipinista, wala sa kanila yon. Sa Katoliko lang yon, at ang nag-institute niyan, ang ating Panginoon Jesus sa panahon nga siya ay muling nabuhay. Maraming salamat sa pagkakataon.
Amen. Brojando? Nawala sa Brojando. Sige, tawag na lang muna ako.
O, pasensya na kayo kung minsan hindi ako nag-unmute yun eh dahil meron mapasok-pasok dito. Kinakausap ako. Gaya nito, nagpatimpla si Michael ng milk pero mainit. Eh paano inumin ni Michael to mainit? Yan, nagpakuha ko kay Michael lang ano. O, nadidistract ako dito. Pasensya na kayo. Sige po, te. O, sige po, te. Go ahead, te. Kahit ano, dahil may tatlong tanong po ang bawat magtatanong.